Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Malacañang pinabulaanan ng mga paratang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi ligtas ang Pilipinas. 18 anyos na drug suspect arestado sa Quezon buy bust. Limang lorries na may dalang smuggled fuel nasakote sa Davao Oriental.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinabulaanan ng Malacañang ang mga paratang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mas laganap ang krimen sa Pilipinas matapos siyang bumaba bilang Pangulo. Sa isang statement, iginiit ni Executive Secretary Lucas Bersamin na mas ligtas ang mga Pilipino sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. Anya, may naitalang malawakang pagbaba ng krimen sa Pilipinas base sa datos ng Philippine National Police o PNP. Dagdag ni Bersamin, kanilang nakamit ang stability at napanatili ang peace and order sa bansa nang hindi binabalewala ang due process o nilalabag ang karapatang pantao ng mga mamamayang Pilipino. Dumalo si dating Pangulong Duterte sa pagdinig ng Senado ukol sa madugong anti-drug campaign ng kanyang administrasyon. Sa kanyang opening statement, dinipensahan ang kontrobersyal na war on drugs at ginawa niya lamang ito para tuluyang mapuksa ang mga iligal na droga sa bansa. Ayon sa dating Pangulo, muling naging laganap ang mga krimen sa pagtatapos ng kanyang administrasyon noong 2022, partikular na ang muling paglabas ng mga drug suspect. Arestado ang isang 18 anyos na binatilyo sa drug buy-bust operation sa Barangay Market View, Lucena City, Quezon Province. Kinilala ang suspect na si alias RD, isang high-value target at miyembro ng Rosella Drug Group. Nasamsam mula kay RD ang mga sachet ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na 110 grams at may street value na aabot sa 2.2 million pesos. Nakuha rin sa kanya ang marked money na ginamit sa operasyon. Kasalukuyang nakakulong ang arestadong suspect sa custodial facility ng Lucena CPS at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nasakote sa isang joint operation ng Bureau of Customs o BOC at ng 701st Infantry Division ang limang lorries na naglalaman ng 238,000 liters ng unmarked diesel sa Tarragona, Davao Oriental. Base sa nakalap na intelligence information, may namataang tanker trucks sa lugar na umano'y iligal na nag-aangkat ng mga produktong petrolyo. Agad namang nagkaroon ng checkpoints ang mga otoridad at nahuli ang limang lorries na may daladalang unmarked smuggled fuel. Matapos ang confirmatory tests ng mga samples, agad na nagbaba ang BOC ng seizure and detention sa lorries at unmarked fuel. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.